Yo mga idol, bale, hinanapan ni Ate Pichay, hinanapan niya ako ng ano, ng regalo. Pero sabi ko walang regalo kasi hindi ako nagbibigay ng regalo. Pero surprise natin mga idol, meron akong binili. Habang busy siya doon nanood ng TikTok. Ako na yung regalo natin. Dito lang mga idol. Tinago ko dito sa madilim. Ito, ito, ito. Ayan o. Ayan. I-surprise natin, bigyan natin mga idol. Tingnan natin kung ano yung reaction niya. Andun. Doon siya sa likod ng Christmas tree. Sige, mag-TikTok, oy. Merry Christmas! <laughs>
Sigurado ka na? Ay! Merry Christmas!
Merry Christmas, everyone!
Oh, really, Gang? Yun ka wala.
Hello! Yan ay, dugan na kapalit na. Natin.
Look, guys, ingon siya wala.
Kasi, oh, kasi lagi siyang ano sa akin na mag-surprise.
Na sige kong paningin siya, wala daw.
Sabi ko, wala akong nabili. Tapos, pero matagal na nabili yan. Tinago ko lang mga idol.
Oh my goodness, that's so sweet.
Ayan, kasi ano. Ah, no, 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 no. Okay, na babayin.
I love you. I thank you so you.
Nababayin na kayo naman kung ano, makapiright tayo dyan sa TikTok mo dyan, ha, mga idol.
Ay, ay, guys, don't forget our TikTok dance, our Christmas dance, and
Ayan. Ayan. <laughs> Okay, mga idol. Ayan. Maraming salamat. At uh, siyempre, uh, binabati ko yung lahat dyan ng Merry Christmas.
Merry Christmas. Buksan ko, Gang.
Eh, buksan niya yan.
Buksan ko, Gang.
Anong, anong laman yan? Ayan, tingnan niyo mga idol kung anong laman.
Oh!
Ayan.
Oh, really? Hala, ay mo na napalit.
Ayan.
Oh, I like it!
Kasi matagal, matagal, matagal ko pinag-isipan mga idol kung ano talagang ibigay ko sa kanya.
See?
Pero naalala ko na gusto niya ng yung warmer na sweatshirt kasi taglamig ng mga idol kasi wala siyang warmer.
Gusto magpapayat.
So, yun, naisip ko yun na yun, yun siguro ang kailangan niya. Kaya, yan, nagbili, nag, oh, nagbili siya, nagbili ako ng dalawa mga idol.
Sa pampapayat ito, di ba?
Kasi actually, yung dalawa na lang <laughs> yung naiwan doon na, na doon sa tindahan mga idol.
<laughs> Athletic!
Buti nakahabol ako, nakabili ako ng dalawa. Ayan.
Athletic works.
At la, ayan.
So, magji-gym na ako. Ah, sa bahay lang.
At uh, pwede gamitin yan sa work, sa work yan kasi ano, uh, warmer yan, mainit yan, yan ano.
Kasi warmer. Oh, I like it. Gang, can I open it?
Para kasi winter na mga idol, lamig na dito. At uh, baka sa next month o sa katapusan baka meron ng ano, meron ng snow dito sa lugar na to.
This is sweet. No, thank you. You always surprise me, Gang.
Ayan. So, yan lang.
<laughs> Na-surprise ako kasi sabi mo wala.
<laughs> Practice kami kanina ng TikTok mga idol. Practice kami ng TikTok kasi gusto niya sumabay sa sayaw ng TikTok.
Ooh, I love you.
I love it.
Ayan. So, ayun, wala wala kaming ano, idol, wala kaming masyadong ganap dito, <laughs> walang walang handa. Kami lang dalawa dito kasi ano, ah, kailangan namin na mag-celebrate ng Christmas at Pasko dito sa bahay.
It's so nice.
Ayan, ang unang Christmas at Pasko namin dito sa bahay.
Thank you guys for watching.
Ayan. Thank you for watching. Ayan, so ayan, so mag magpapaalam na kami mga idol, ah.
And thank you sa blessing. Thank you sa nagbigay ng overtime ni Kuya Ganggang at may pambili ng woo.
Ayan. Ayan, maraming salamat. Ayan na mm, tama, ayan.
Si God ang nagbigay ng overtime.
Tama, ayan. So, God bless po sa inyo lahat dyan. Merry Christmas po. Ayan, sana yan nasa uh, mabuting kalagayan kayo lahat dyan at sana masaya kayo sa araw na Pasko na ito. At siyempre, Happy New Year na rin po sa lahat. Ayan, maraming salamat. Ingat po, bye-bye!
Bye!